Wow, grabe. Napakasobra namang ganda din eh. Thank you sa pag-invite, Sir J C. Tingnan natin to ha, yung R S nila. Ah, kunyari tayo yung judge. Talaga namang napakagandang i-montage na rin. Ah. Grabe, ang ganda ng R S na to. Grabe, napakaganda, napakalinis, at napakakintab, at talagang sobrang maayos sa sarili yung may-ari. Hindi pabaya. Sa bagay, lahat naman na nagmo-motor show talagang kailangan bonggang-bongga. Uy, grabe, single mom. Wow, grabe. Baka pwede tayo. <laughs> Ah! Ito naman, dito naman tayo po sa X four na to na napakaganda rin. Gold, naka-gold ang rim. Aba, may gold balls din kaunti. Napakaganda niya at tingnan natin yung likod niya kung gaano rin kaganda. Oh, may baon pa siyang tuti. <laughs> Grabe naman, napakaganda talagang pinagandaan. At talaga naman hindi sinasayang yung pera na nagamit dito from Tagaytay ba to? Grabe, thank you sa pagpunta din dito sa Gu-, Gulod, Laurel, Batangas. At sa Bugaan East for entry. Maraming maraming salamat. O, yan na yung likod niya. Wow, um, masasabi ko ay napakaganda, napakalinis. Walang makikitang langis. Mm, grabe, napakaganda, grabe, napakaganda talaga. Oh.
Ba ng vape? Eh, shut up daw. Ay, Diyos ka pa. Eh, pero hindi ko rin masasabi. Ang ganda rin naman na rin. Lalo na rin kung nga rin gabi. Ay, sabi ko, eh, baka ang camera ko ay malabo pag gabi. Abay, napakaganda naman pala na rin tingnan. Ay, tamo, ay. Ang lakas ha, ang lakas. Ah, ay, naririndi ako din eh. Ay, Diyos ka pa. Sobrang lakas naman talaga ng coaching. Ari, wala akong masasabi. Ah, sabi ko, buksin nga at pahugungin na kung pwede. <laughs> Sabi, pang sounds, sounds lang daw. <laughs> Tama, ang dami nagbibideo. Grabe naman, napakaganda ga naman talaga ng mga coaching naman nilalaban nila. Kahit naman sino, kahit naman ako ay maglaban ng kotse, siyempre yung maganda din, alam yung mabubuli ng tao, di ka? Grabe, supportive ako sa mga inyo. Grabe, napakaganda. Talagang hindi nyo inaksaya yung pera. Ganyan ang mga mapapera, wala nang mga paglagyan, punong-puno na ang bulsa. O, sa sasakyan na lang nilagay lahat. <laughs> Ah, kita mo? Ari kung bibilhin nyo, ari milyon na. Diyos ko po, ang nagastos din eh. Ang nagastos din eh ng aking pare, malaki na. Hindi ka pare eh. <laughs> Diyos ko po. Okay, magbibigay ng numero, tayaan nyo ang dos nuwebe. Minsan lang ako magbigay. dos nuwebe ang tayaan ninyo. Ay, napakaganda ka mo. Ay, sabi ko, buksan lahat. Ang sabi ko, buksan lahat, hindi buksan ng aircon. Abay, binuksan din naman ng aircon. Ano ba yan? Diyos ko po, hindi mapapasok sa loob ho. Ay, tamo, grabe, napakaganda naman talagang tingnan. Oh. Dito tayo sa tricycle lang ako talaga walang masasabi. Yung sabi ko, hagurot, hagurot. Ah, Diyos ko po. Ah, ah, thank you sa inyo. Taga saan, parang ramdam ko are ay taga Laurel yata de. Maraming maraming salamat din sa pagpunta at paglaban din sa atay. Grabe, napakaganda ng inyong performance na pinapakita. Ako hindi magpapakita ng maingay na ano ha, ako ay naka voice over ngayon dahil talaga namang sobrang namang ganda, wala akong masasabi. Yan lang ang mga masasabi ko sa inyo ha, galingan nyo pa, gandahan nyo pa uli. Gandahan nyo pa, invite nyo uli naman ako kapag mayroong mga event, eh, talaga namang napakaganda, lalo naman aray. Ah, parang kotse na yung pinapaganda eh, ah, ah. Ang kung pinapaganda ninyo din na may bahay ko. <laughs> Napakaganda, grabe. Sobra tama si kuya natutulog na lang sa ganda niya eh. Magkano ka nagastos di yan? Ah, Diyos ko po. Yung talaga naman siguro mahal na mahal eh. Yan, oh, kita nyo? Sige na, guys. Follow your my page, Team Christian Jay Vlog. Bye-bye. Oh, singit pa yung mga na bikers eh.